Mabilisang balitaan, komprehensibo at totoo sa loob ng isang minuto. Simula na ang Diskurso Tidbits. three point one million pesos na suhulan. D P W H Engineer Calalo binaligtad si Leviste sa affidavit. Protesta sa House nauwi sa gulo matapos magtapon ng pintura at putik ang mga raliyista. H I V cases sa Pinas lumolobo. thirty percent ng bagong kaso, mga menor de edad. Legend versus Legend, Tyson at Mayweather magsasagupaan sa isang exhibition match. Snub sa Urian Awards. Ilang top stars wala sa listahan ng nominasyon. At misteryo sa Instagram. Mga larawan ni Ryan Bang burado sa feed ng fiancé. Balitang mabilis, komprehensibo at totoo. Yan ang Diskurso Tidbits. Basahin ang tungkol sa lahat ng yan at sa marami pang ibang nakatutuwa at makabuluhang balita sa diskurso dot p h.